Limang umano'y mga kilabot na tulak ng droga na aresto sa magkakahiwalay ng lugar sa Bataan. Naritong NEWSCOOP ni June Bringula.
Umano'y uh, kilabot na tulak ng ipinagbabawal na gamot ang naaresto ng tropa ng Bataan P N P sa magkakahiwalay na lugar dito sa lalawigan. Ayon ito mismo sa ulat ni Colonel Palmer Tria, Bataan P N P Director sa Campo Tolentino. Ayon sa kanya, sa bayan ng Orani, sa Barangay Apollo, dalawang suspect ang uh, nahuli ng kanyang mga tauhan at uh, nakuha sa kanila ang uh, eleven point five grams ng hininalang shabu na nagkakahalaga ng seventy-eight thousand two hundred pesos at mga drug paraphernalia. Sa barangay naman ng Wawa, sa bayan ng Abucay, nakumpiska sa nag-iisang suspect ang one hundred fifty-eight grams ng marijuana na nagkakahalaga ng twenty thousand pesos. Sa barangay Palihan, sa bayan naman ng Hermosa, nasa labing apat na libong piso na halaga ng hinalang shabu ang nakumpiska naman sa isang suspect. At gayon din sa barangay Santa Rosa, sa isang suspect ay nakakuha din ang mga tauhan ng, uh, Bataan P N P ng uh, shabu na nagkakahalaga ng labing limang libong piso. Ayon kay Colonel Tria, bahagi ito ng kanilang pinaigting na kampanya laban sa pinagbabawal na gamot sa iba't ibang lugar dito sa Bataan. June Bringula para sa Imperial Method Lux, D W I Z, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.